Good morning guys, ito ulit si Abel, ang inyong host dito sa ating Newbie on the Block channel. Okay. So today naman na, na video, isi-share ko sa inyo kung ano yung sekreto ng Diwata ng Pares, kung bakit sikat na sikat siya at napakaraming kumakain dito. Okay, ito yung sekreto niya. Ayoko nang patagalin. I-share ko na sa inyo. Ganito lang yan. Ang goal kasi ng media, social media man yan, aired media man yan, or televised media man yan, ay iisa. Ang goal is magkaroon ng isang mahusay na content at ang pangalawa naman ay paraan kung papaano mo i-share tong content na to. Okay? Sa case ni Diwata or Deo Balbuena in real life, na i-feature siya ni Jessica Soho. Si Jessica Soho yung naging means para maisiwalat or maikalat sa buong mundo yung kwento ni Deo Balbuena o ni Pares Diwata Overload. Okay, sa pagkaka-introduce ni Jessica Soho ay isa itong miyembro ng L G B T na nakatira dati sa ilalim ng tulay. Ngayon ay meron ng sikat na sikat na pares na kainan na dinudumog ng mga tao. So, from there, nakakuha na ng maraming, kumbaga, subscriber or curious mind si Diwata ng Pares or Deo Balbuena dahil with Jessica Soho alone, ang dami nitong followers, ang dami nitong viewers, at dahil isa siyang kilalang anchor ng media, of course, ang salita niya ay kikilalanin or tatangkilikin at paniniwalaan ng mga tao. Okay, after that, naging chain reaction na yung pangyayaring yun dahil maraming curiosity ang na-arouse o kumbaga ang na-create sa isipan ng tao, especially na yung malapit dun sa area ng Pasay na yon. Yun ang mga taong unang mako-curious kung napanood nila yung in-air ni Jessica Soho tungkol sa taong ito or si Deo Balbuena o yung Diwata ng Pares. So, ayun yung nangyari. Na-curious ang mga tao pumunta doon. Of course, ang, ang nasa mind nila is, masarap ba talaga tong pares na to? Or gusto kong ma-meet itong taong to? Yan ang curiosity na unang-unang papasok sa isipan nila. Dahil nung maunang ma-air to, uh, I think that was late January or early February, yun din ang pumasok sa isipan ko eh. Na-curious din ako. Actually, from Pangasinan, pumunta ako sa Manila at tinikman ko yung pares ni Diwata. Ang dami talagang tao at sulit na sulit naman. Napakasarap ng luto niya at isang goal ko ay ma-interview siya at makausap ng personal. So yun yung experience na gusto kong mangyari sa akin. And after that, series of events happened, no? Na-feature na siya sa Unang Hirit, yan.
Very jolly na Ang, ang, ang galing ng kwento talaga eh.
Feature pa siya ni Chinkee Tan. So, bawat tao na pupunta doon sa kanya ay nagiging, kumbaga, advertiser niya dahil doon sa experience na na-experience nila doon sa kainan na meron siya. So yun yun. Kaya ang nangyayari, pag ganito, nagiging, nagiging viral content to. Yung, yung viral content kasi is like um, isang uri ng content na madaling maipasa ng mga tao sa kanya-kanyang social media. At habang ganun ng ganun, para itong gasolina o para itong fuel na nagpo-propel sa rocket na sinasakyan nung product ni Diwata o ni Diwata itself. Kaya hanggat may user-generated content na ipinopromote ang Diwata or Diwata ng Pares, lagi itong sisikat at hindi mawawala at lalong lalakas pa ang kainan ni Diwata. Okay, so to recap, sinabi ko diba, isang magandang content. Really, napakagandang content ni Diwata dahil isa siyang inspiration of change, isang tao na nagbago, nakulong, nabugbog, pero hindi sumuko. Nagpakatibay, nagpakatatag at nagpakaunlad. Ito yung nangyari sa kanya at ito yung gustong-gustong tinatangkilik nating mga tao. Yung inspirational story na pwede nating kapulutan ng aral. At ang maganda nito, itong content na to ay naisakay niya sa isang magandang platform. Naisakay niya sa Facebook, naisakay niya sa YouTube, at nagkaroon siya, kumbaga, ng unlimited fuel. Ano yung fuel na yun? Tayo na nagsishare ng kwento niya. Tayo yung nagsisilbing fuel niya. Kaya lalong sumisikat yung kanyang produkto at lalo siyang sumisikat. At lalo naman niyang pinag-iigi yung kanyang, uh, kanyang uh, product na isinishare sa atin. And aside from that, isa siyang kwelang tao. Na-meet ko na personal, kaya alam ko. With that said, really deserve po ni Diwata na magkaroon ng ganitong klase ng buhay dahil pinili niya po yung tamang landas, yung maging inspirasyon sa mga tao. So, Ma'am Diwata, good luck po sa inyo. God bless po.